Anak ng Kadiliman, ang Pagpasok sa Anino, Part three. Sa mismong hangganan ng dating baryo ng San Elias, habang nanginginig ang lupa at bumubulong-bulong ang hangin ng matandang kagubatan, nagkaharap ang dalawang nilalang na isinilang sa iisang gabi, sa ilalim ng iisang buwan, ngunit pinalaki ng magkaibang daigdig. "Lucia," mahina ngunit mariin ang tinig ni Elian, habang hawak ang espada niyang tila nabubuhay sa sariling anino, "hindi mo ako maiintindihan." Ngunit hindi umurong si Lucia, nakasuot siya ng balabal na puti, may baston ng liwanag at abo sa kanyang kamay, at sa kanyang dibdib ay nakasabit ang kalahati ng kwintas, ang katibayan ng koneksyon nilang hindi kailanman naputol. "Kakambal kita," sagot ni Lucia, "lahat ng sakit mo, lahat ng luha mo, naramdaman ko rin, pero hindi galit ang nagturo sa akin, kundi pag-asa, at pinili kong magpatawad." Sa kanilang paligid, ang mga hukbo ng kadiliman ay nagsimulang yumalulong, mga nilalang na nilimot ng langit, tagabiyak ng kaluluwa, tagalagas ng laman, mga espiritung nabalot ng inggit at dalamhati. Sa likod naman ni Lucia, tahimik na nakapwesto ang mga bantay ng Sanghaya, mga mandirigmang monghe, nakasuot ng abo at ginto, bitbit ang mga espadang may panalangin sa bawat talam. Bago pa man magsimula ang digmaan, isang tinig ang pumunit sa katahimikan, isang tinig na tila alon ng kampana sa gitna ng unos. Mula sa gitna ng kagubatan, lumitaw si Aling Sabel, tangan ng Codex Tenebris na ngayoy nag-aalab sa kulay abot asol, isang apoy na hindi nakakasunog kundi nagpapakita ng katotohanan. "Walang panalo sa digmaang ang puso ng mandirigma ay bihag ng galit," aniya. "Ang Codex ay may ikatlong kapitulo, ang pagpasok sa anino, hindi ito pagkatalo, isa itong daan." Lumingon si Lucia kay Elian, tila may pader sa mga mata ng kapatid, ngunit may basag na sa panangga ng kanyang damdamin. At sa di inaasahang hakbang, inilapat ni Lucia ang kanyang palad sa dibdib ng kakambal. Sa sandaling yun, pumasok siya sa loob ng alaala ni Elian. Sa loob ng guni-guni sa isang larawang kulay abo, nakita ni Lucia ang batang Elian, nakaapak sa putik, umiiyak sa tabi ng katawan ni Aling Rosa, ang matandang nag-alaga sa kanya noong sanggol pa siya. Nakita rin niya ang mga kamay ng si Primo, higpit, malamig, puno ng utos at kawalan ng yakap. Naroon ang mga gabi ng pag-iisa, ang pagsasanay na walang pahinga, ang parusang dulot ng pagkakamali. Ngunit naroon din ang mga lihim na sandali, ang batang Elian na gumuguhit ng bituin sa lupa gamit ang uling, umaawit ng pabulong habang binibilang ang mga patak ng ulan.
"Hindi ako ganap na nilamon ng dilim, Lucia," bulong ni Elian, habang tumitingin sa kanya mula sa sarili niyang alaala. "Hindi pa huli ang lahat," sagot ni Lucia, "kung pipiliin mong magbago." Habang nakaluhod si Elian, at si Lucia ay nakapikit, biglang nagdilim ang langit. Mula sa kailaliman ng lupa, lumitaw si Dama Carmina, ang ina ng kadiliman. Ang kanyang katawan ay nababalot ng usok at kalansay, ang kanyang tinig ay parang alon ng sigaw ng libu-libong kaluluwa. "Kayong mga isinilang sa kadiliman, hindi niyo maaaring talikuran ang inyong dugo."
Sumigaw si Lucia, habang inaangat ang Codex Tenebris. Ang huling pahina ng aklat ay lumitaw, isang panibagong kapitulo na hindi nabasa ng kahit sinong monghe o alagad ng Supremo, isang liwanag na kulay abo, isang sinag na pinaghalo ng pagdurusa at pag-asa.
"Ito ang kapangyarihang matagal nang kinalimutan, ang paglinis ng anino," sigaw ni Lucia. Sabay nilang winika ni Elian, "Sa ngalan ng pinagmulan, pinipili namin ang gitna, hindi bilang takot, kundi bilang tulay." Nagliyab si Carmina, nabasag na salamin ng kanyang katawan, at siya'y nilamon ng sariling anino. Ang mga alagad ng dilim ay nagsibagsakan, hindi dahil tinalo, kundi dahil napalaya. Makaraan ng ilang araw, ang San Elias ay muling nakita sa mga mapa. Hindi na ito isang baryo ng sumpa, kundi isang lugar ng panibagong simula. Sa gitna nito'y itinayo ang templo ng dalawang anino, hindi para sa pagsamba, kundi para sa pag-alala, na hindi lahat ng isinilang sa dilim ay kailangang manatili roon. Si Lucia ay naging tagapangalaga ng bagong liwanag, isang liwanag na kayang umunawa, hindi lang humusga. At si Elian, ngayoy isang alagad ng balanse, ay naglalakbay sa mga baryo upang iligtas ang mga katulad niyang minsang naligaw. Ngunit sa ilalim ng dagat, sa kailaliman na walang sinag ng buwan, isang nilalang ang gumising. Hindi ito anak ng liwanag, hindi rin ito nilikha ng dilim, ito ay bunga ng kawalan, at ito'y naghahanap ng anyo at sa huling bulong ng gabi, isang tinig ang nagsalita, ang ikatlong anak ng gabi, ay hindi magpapatawad.